Good day mga kuys. Today, pakita ko sa inyo kung paano kami magpalit ng brake pad dito sa 10th X Moto Service na gamit ang ating mga proper tools. Ang motor pala natin ngayon mga kuys is Honda Click V1 na Click 150. Okay, pakita ko sa inyo. Ito yung mga tools na kailangan natin. T-rings na 8 mm, tapos flower type na Allen na T40, siyempre ratchet, piston caliper, special tools to. Tapos C-clamp lang. Yan, tara pakita ko sa inyo mga kuys. Tanggalin nyo lang to, yung pin, mabubunot nyo na yung ano, brake pad. Ayan o. Sobrang dumi. Ha? So yan ang lilinisin natin mga kuys. Gamit to. Ang gamit pala natin na brake pad is Dynapro. Yan. Devil Brake Racing Disc Pad. Kabit nyo to. Tapos mamaya nyo na i-final ng higpit pag nakakabit na ron. Kasi pag dito walang puwersa. Kabit na natin. Siyempre mga kuys, lagyan natin ng Loctite. Konti lang. Kasi yung stock nito talagang mayroon Loctite. Tapos pwede nyo na i-final ng higpit tong ilalim. Okay. Higpit natin to.
So, okay na. So, yun. Ganun lang kabilis magpalit ng brake pad nitong Click. No? Nagamit itong mga proper tools. Sa mga gusto nga pala magpagawa, mga kuys, ha, shop located pala tayo sa 7th Avenue, Corner D. Aquino, or search nyo lang po 10th X Moto Service. At yun lamang po. Maraming salamat. God bless and ride safe.